So bilang pagpapatuloy, binanggit natin ang mga ashratus sa'a al-kubra. Ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isang hadis, ang mga sahaba ay nagtitipon, nagpupulong-pulong, naghuhuntahan, nag-uusap, nagkikwentuhan. At dumating ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kanila at tinanong sila, anong pinagpupulungan nyo? Anong pinagkikwentuhan nyo? Ang sagot nila, Ya Rasulullah, kami ay umaalala sa mga uh, tungkol sa araw ng paghuhukom. At dito sumagot ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, innaha lan taqumu hatta tarawna qablaha ashara, ashara ayat. Ang araw ika ng paghuhukom ay hindi magaganap, hindi mangyayari, maliban makita nyo ang sampung palatandaan. Ito yung kagabing topic natin. Pag hindi nabanggit dito, ibig sabihin papasok siya saan? Sa minor sign. Kasi maraming hadis, maraming sinabi ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na itong tagpo na to, palatandaan to ng araw ng paghuhukom. Itong naganap na ito, palatandaan ng araw ng paghuhukom. Pero hindi niya kinategorya kung yung ba ay minor o major. Maliban sa hadis na ito na sinabi niya itong sampung ito ay kabilang sa mga pinakamalalaking uh, sign. So may paghahati eh. Itong mga, itong mga minor at itong mga major. Siyempre, yung mga minor ay mas malayo sa araw ng paghuhukom. Mas malayo sa araw ng paghuhukom. Mamaya makikita pa natin. Ano ba yung sampu? Number one, hindi to in order. Number one, ad-dukhan. Ang usok. Tawag sa sigarilyo sa Arabic, dukhan eh. Ad-dukhan. Ano yun? So ano yun? Ito ay uh, isa sa mga palatandaan ng araw ng paghuhukom. Number two, ad-dajjal. Subhanallah. Dajjal ay bulaang propeta. Siguro magtatagal tayo sa Dajjal. Kasi lalo ngayon sa Pilipinas, maraming Dajjal. Maraming Dajjal. Si Quiboloy nga, nung naririnig ko, parang pumapasok sa kategorya eh. Maraming Dajjal, by the way. Pero, uh, merong isang Dajjal na tinutukoy. Dajjal, siya yung bulaang propeta. Siya yung, di ko alam kung anong tawag dyan sa Biblia. Bulaang propeta, di ba? Antichrist. Exactly. Ang Antikristo na inaabangan ng mga tao.
Ng Hudyo, Kristiyano at Muslim. Kaya lang iba-iba yung kanilang pananaw. So magtatagal tayo dito. At meron din number three, Adabba. Ano yun? Ang halimaw. Kung narinig nyo na, alhamdulillah, kung hindi pa, tatamaan din natin to inshallah. Number four, ang pagsikat ng araw sa kanluran. West. Tama ba? Nalilito ako dyan. Hanggang ngayon, tanda ko na, nalilito pa ako sa... Bali, hindi man ako nag-iisa eh. Oh, marami akong kasama. <laughs> Oh, ang pagsikat ng araw sa West. Dahil tayo sa silangan, dito natin nasikat eh. Kaya ang Japan, House of the Rising Sun. Dito nasikat sa atin. Doon sa West, sa Amerika, sa Europe, hindi nasikat ang araw doon. Pag sumikat doon, yun na. At Nuzulu Isa, subhanallah. Ang pagbaba ni Isa alayhi salam. Another topic ito na pang isang buwan. At number six, Ya'juj wa Ma'juj. Ano ang Ya'juj wa Ma'juj? Kung di ako nagkakamali, partly natalakay natin to last year, pero uh, isa, isa din to sa dapat nating pag-usapan. At seven, eight, nine, puro, puro lindol. seven, eight, nine, puro lindol. Lindol sa Mashriq, lindol sa Maghrib, lindol sa Jazira. Puro mga lugar yon na inshallah ay pag-aralan din natin. Wala naman lindol sa Taal eh. Mashriq, Maghrib at Jazira. At ang panghuli, wa akhiru dhalika naru takhruju minal Yemen tatrudu an-nasu ila mahsyarihim. At ang panghuli ay ang apoy na magmumula sa Yemen at lilipulin ang mga tao hanggang sa kung saan sila muling bubuhayin. Po, dun yung destination, yung final destination. So apoy magmumula sa Yemen at mauubos na ang tao. Mauubos na ang tao, yun ang tinutukoy sa pinaka-last and final sign. And then after nun, Judgment Day. Hindi Judgment Day ito eh. Kaya nga uh, siguro, Allahu alam, kung mayroon pa tayong chance na matalakay, yung Judgment Day naman ang pag-uusapan natin dahil isa rin yun sa mas mahabang topic. So ito yung mga sign lang. Okay, so ibig sabihin ba hindi natin pag-uusapan ang minor sign. Magtatagal din tayo sa minor sign, madami din yon, babanggitin natin. At may pasubali sa tuwing nag-aaral tayo ng mga alamatus sa'a, mga sign ng araw ng paghuhukom, ay mag-ingat sa weak hadith. Merong weak hadith eh. So baka ikaw nag-enjoy ka. Oh, okay pala to. So kailangan ang mga hadith na pinag-aaralan mo, at least yung mga may tahqiq ng mga ulama na ito authenticated, baka kasi magmukhang kwentong barbero, alam nyo na, nag-aaral tayo dito ng kasulatan, ng aklat, ng pananampalataya, so marapat lamang na maging maingat. Kaya inshallah, naway gabayan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala na palaging maging uh, nasa patnubay sa tuwing nag-aaral tayo ng kanyang pananampalataya. Okay. Pag dumating na ang isa sa sampung ito, para itong domino. Sunod-sunod na itong magbabagsakan. Unlike uh, yung minor sign, ito ay maaring may mga pagitang malalayo. Kaya una pa lang, pag dumating na yung isa, confirm yun. Kaya hindi tayo pwede mag-claim eh, na halimbawa, ito na yung Ya'juj wa Ma'juj. Ika muna, nakakabit yan eh. Sampu yan, pag dumating yan, sunod-sunod yan eh. So wag tayo magsabi na si ano na yun, Dajjal na yan, yan si Quiboloy, yan na nga yung Dajjal. Hindi pa eh, kasi may kasama eh, sunod-sunod na mangyayari, kaya hindi natin yon dapat na uh, ma-predict. Okay, naghahati, di ba? Major, minor. Magtatagpo ito. Yun yung sign na naglipat na papuntang uh, major. Ano yun? Ang pag ang sign ng minor, ang huling sign ng minor sign, gumugulo ah. Ang huling sign ng minor sign ay ang Imam Mahdi. Okay? Sino si Imam Mahdi? Si Imam Mahdi ay sinasabing descendant ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagmula sa kanyang lahi. Totoo naman. Ang yung mga Arabo, di, kamag-anak ako ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahat na rin kamag-anak ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang nanay natin, tatay natin si Ebat Adan eh. Pero hindi, ibig sabihin ngayon sa mga Arab, ano yun eh? Uh, pride. Pride na hindi pagyayabang. Pero isipin mo, kadugo ko ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pag nandun ka sa Makkah, sa Madina, makakatagpo ka ng mga ganun tao. Nasa lineage nila. So, yan si Imam Mahdi. At siya ay kapangalan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahdi means guided. Mahdi. Kapangalan siya ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdullah. Okay? Siya ay, partial lang ito para lang magkaroon tayo idea. Siya ay magiging imam ng mga Muslim sa huling panahon, of course.
At siya ay uh, makakatagpo niya si Isa alayhi salam. Subhanallah. So, ang ibig sabihin, may mga scholar na ang kanilang pananaw, ang unang sign, major sign, sa mga, ang unang sign sa mga major sign ay ang pagdating ni Isa alayhi salam. Siyempre, hindi mauuna si Dajjal dahil si Isa ang papatay doon, di ba? Si Jesus Christ, para sa mga nanonood na, oh, maraming interesadong non-Muslim sa topic na ito. Pero tingnan niyo yung point of view ng Islam kung gaano kadetalye, inshallah. Paano mangyayari? Hinihintay natin si Isa alayhi salam, hinihintay ng Kristiyano, hinihintay ng Hudyo. Pero paano tayo maghintay mga Muslim? By the way, hindi natin siya tinatawag na Al-Muntadar. Kasi Shia yun eh. Si Imam Mahdi, Shia, tinasabi nila Al-Muntadar yung kami ay naghihintay. Muntadar yung nakaupo ka eh. Yung waiting ka talaga eh. Hindi ganun ang, ang point of view natin. Hinihintay natin si Isa dahil na may banggit sa kanyang malaking kaganapan na mangyayari. Yun ang dahilan. Hindi naghihintay na nagre-relax ka tapos hindi. Paano mangyayari? Si Isa alayhi salam ay darating sa masjid, sa Sham, sa Damascus, wallahu alam, in particular, at ang nag-iimam doon ay si Imam Mahdi, Muhammad ibn Abdullah. At ano yun? Doon nagtagpo. Dahil ang huling sign, si Imam Mahdi sa uh, minor sign, at ang unang sign sa major sign ay si Isa alayhi salam, at sasabihin ni Isa, ikaw ang mag-imam. Tanda ng pagpapasakop ni Isa alayhi salam sa umma na ito ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa generation na ito ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So diyan nagpanagpo. So sa ngayon, meron pa tayong twenty-six days, ha? twenty-seven days o nights, kukuha na tayo ng mga tagpo sa uh, minor sign. Okay? Kukuha na tayo ng mga tagpo sa minor sign number one. Tutuloy ko to. <laughs> Number one, ang kapanganakan, pagdadawa at pagkamatay ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang pinanganak ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yun na. Nagsimula na yung palatandaan na malapit na ang araw ng paghuhukom. At maraming beses na natin sinabi na malapit na at may paliwanag na tayo doon.
Bu'istu ana was-sa'a kahatain. Yun ang strong dalil. Naunahan ko lang ng konti yung araw ng paghuhukom. Pero nung pagdating ko, nung pinanganak ako, ay sign na ng Judgment Day. Nung nagdawa ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tinanggihan siya ng mga tao, nireject siya ng mga tao, sign ng Judgment Day. Nang namatay ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pumanaw siya, naputol yung wahyu, yung revelation, yung Quran, naputol, sign ng Judgment Day. So yan ang unang palatandaan. At pangalawa, ito yung pambukas natin na topic, pero gusto ko lang sabihin na itong pangalawa na ito, ang mga propesiya ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hinggil sa fitna na magaganap sa mga sahaba at sinasabi niyang sign yun ng Judgment Day. Subhanallah. Ayaw kong topic yun eh. Masakit. Da, bakit? Kung mahal na mahal mo yung mga sahaba, may nangyaring fitna sa kanila, away, digmaan, hindi tayo magtatagal doon. Pero babanggitin natin yon dahil sign yun ng Judgment Day. Humingi ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nagdua siya, tatlong bagay, bukas i-expound natin, tatlong bagay, Ya, Ya Allah, binigay sa kanya yung dalawa at hindi binigay yung isa. Ano yon? Hiningi sana ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ya Allah, pwede bang wag mag-away-away ang aking umma? Pero hindi yon pinagkaloob ni Allah subhanahu wa ta'ala. At isa yun sa sign ng Judgment Day. Yung malaking, babanggitin natin, ang pinakamalaking digmaan sa pagitan ng mga Muslim. Muslim na matuwid versus Muslim na matuwid. So maraming mag-e-enjoy dito, mga kalaban ng Islam, ah, yan na. Pero babanggitin natin to dahil part ng pag-aaral natin, lahum, la, laha ma kasabat walakum maktasabtum. Tinakda ni Allah yun eh. May lesson doon at yun yung dapat nating matutunan. So barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.